Ayan guys. Titingnan natin, titingnan ni Rickman kung ano ba talaga yung pinaka, ano bang kailangan palitan. Amplifier na to. Ito yung sira ang volume. Baka orderan ko na lang siguro sa online. Baka kaya ko na. Kaya na siguro ni Host Rickman magpalit ng volume. Kaysa dalhin ko pa doon sa ano. Dalhin pa sa Marikina. Bahala na. Yan guys. Anong volume ba siya? 50K ba or 100K? Iyon, may alam naman tayo sa ano. Kaysa dadalhin pa doon. Yan, bubuksan na ni Rickman ang kanyang, ang aking 502H. Pero medyo mainit. Po natin yung electric fan na di-remote. Yan, gumana na ang di-remote. Yan, inayos ko lang din yan. Nagpalit ako ng kapasitor. Electric fan na yan. Yan o. Sabi ni siya, sira na yan, tapon niyo na. Kaya inayos ko, di, ayos pa naman. Pag sira ang kapasitor, hihina lang. Palitan ng bago na kapasitor, okay na. Pero ito, volume na madali nagkadipik. 2 taon. 2 taon, o wala pa yata. Wala pang 2 taon. Uy, bakit parang may tornilyo pa? Wala na. Iyon. Ayaw. Ayaw.
Matigas. Yan na guys, nabuksan na ni Rickman. Ilang, ano ba siya? Ilang, hindi makita. Hindi. Ilang, ayun, 50K. 50K. B50K. Yan. Meron namang mabili siguro na buo na. Buo na niyan. Yun o. 50K pala siya. Wala palang 100K to. Puro 50. Akala ko 100K. 50 lang pala. Yun o. Yan, may mabili naman yan buo siguro. Pang nakaano lang naman yan eh. Ito lang naman lock yan. Ito. Yan. Nut na to. Tapos ito, bubunutin lang naman to. Yan. Hindi, wala naman magkabalik. Hindi naman siguro yan magkabaliktad. Yun o. Ang bilis siya nagka ano. Malinaw naman na bago. Bago pa. Yan o. Kailan lang to inayos ni Basic Bob. Hindi pala nalagyan ng ano. Kung kailan. Pero nandoon sa vlog niya. Yan o. Pininturahan lang niya yung ano. Yan ang palatandaan. Sikat itong ano to. 502H na to. Nasa vlog na. Na ano na to, na review na. Na aluminum yung kanyang transformer. Ang bilis dumumi. Ang bilis dumumi. Yan o. <laughs> Lakas din. Yun o. Ito yung problema niya guys. Yun o. Yun o. Nagkagrabe na pala.
May ano yung volume. May tama. May tama ang volume. May tama ang volume. 50K EB, ayun na, EB502H. Yan o. Kitang kita. Hindi ko lang alam kung napalitan ba ang volume nito o original pa yan. Yan guys, pasilip sa ating no, yun, kita natin ang ano niya, pang 502H. Bilhan ko na lang yan online. Thank you for watching guys. Bye bye. Ang cute ng Bluetooth niya guys. Saan kaya kumuha siya ng supply ng 12 volt? Ang cute, you know, power supply niya guys. Iyan oh. Pimelantik yung ano. Sobrang lakas tong amplifier na to. You know, 50 volts by 50 volts. 2020. 5 taon na pala to. 5 taon na si 502H. You know, okay pa naman yung ano niya.
Yung kanyang mga resistor, yung mga paa. Ngayon ko lang ulit ito nabuksan guys, you know. Dahil nagka-problema yung volume. Main volume 50K. Puro 50K pala to. Yan. Thank you for watching guys. Bye bye.